Ayon dun sa basher natin, umabot daw ang utang ng Pilipinas ng uh, seventeen point two seven trillion pesos ang utang daw ng Pilipinas. Ang ano daw ginagawa ng ating Pangulo? Ano, sabi, gusto mo sagutin ko to? Sasagutin ko lang ho ah.
Sige nga, partner.
Sagutin ko lang, partner ah. Mawalang galang ho ah, sa mga nagsasabi ho niyan. Tatawanan ko ho kayo. Sa totoo lang. Ma- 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 mababash ko ho kayo dito. Ako naman ho magiging basher nyo.
<laughs>
O sige, sagutin natin. Record nyo ha. Tapos pakiilabas nyo ulit sa mga iba't ibang platform. Sino ang utang nung beginning mula mula doon kay ano sa world uh, sa ano tinam tinumbasan ni ano, sino ang pinakamalaking may inutang na presidente?
Si Duterte.
'Di ba?
Mm.
Si Arroyo umutang two, three until five hanggang Pinoy.
Oo.
Lahat ng 'yan unti-unting nabayaran, tumatakbo kasama interest.
Kasama interest.
Bumaba sa pwesto yan, ang utang lang ng Pilipinas sa World Bank, ha, sa buong mundo, partner. Alam mo magkano?
Magkano?
seven trillion pesos.
Okay.
seven trillion ang utang ng Pilipinas. Okay? Makinig ka, partner. seven trillion ang utang ng Pilipinas. Nung umupo si Duterte, eto na. Eto na mga kababayan ko, nung umupo po si Duterte, nung panahon na siya po'y namumuno at presidente ng bansa, mawalang galang ko sa mga basher ko ha. Huwag niyo pinupukol sa akin yung utang-utang ng Pilipinas. Yang ut dumaan ng isa, dumaan si Erap, dumaan si uh, Ramos, si Era, si Erap, si Arroyo, si Arroyo, si Pino, uh, si Arroyo, si Pinoy.
Mhm.
Tapos pagdating kay Duterte, pagdating kay Duterte, umutang na sa World Bank ng seven trillion pesos.
Aray ko.
Di ba? seven point two trillion pesos ang inutang ng dating Pangulo na si Duterte.
Tinapatan niya pa yung utang ng mga naunang pangulo.
Di ba? Tapos ngayon, syempre, ang Pilipinas, natural, kakapusin, uutang ulit yan. Uutang ulit yan.
Yeah.
Si Bongbong, umutang.
Mhm.
Umutang si Bongbong ng magkano? Ng almost three trillion. Sabihin na natin, three trillion na inutang ni Bongbong.
Oh, exactly.
For, for what? Continuation ng infrastructure.
Uh-huh.
Continuation na infrastructure. Kaya ang kakapal ng mga pagmumukha ng mga nagsasabi niyan eh. Umutang ng infrastructure. Bakit? Ang tanong dito, balikan natin yung past uh, administration. Babakbakan ko to, partner. Kalma ka lang. Babakbakan ko to.
Si Duterte umutang seven point two trillion. Saan napunta?
Wala.
Ang sagot, ang, kasi ang bida niya, di ba? Tapos na sa kwento niya, sa publiko, tapos na yung proyekto. Tama ba ako?
Tama.
Tapos na yung proyekto. Tapos na yung proyekto ng mga sinasabi niya. Ngayon, build, build, build.
Yung build, build, build.
Tapos na daw eh.
Oo.
Oh, tapos na. Ito na, nagawa na. Umutang ng seven point two trillion pesos sa World Bank. Imaginein mo, pagbaba ni Duterte, hindi man lang nabawasan yung utang.
Wala man lang nabayaran.
Ito pa pinakamasakit, partner. Ito pa pinakamasakit. Talamak ang flood control nung panahon na yon.
Oo. Yeah.
Doon nalaan ang pondo ng pera ng taong bayan. Tama? Nalaan ang pondo na inutang sa pera para sa pangproyekto.
Mm-hmm.
Ngayon, ang nangyari, partner, matindi. Lumabas ngayon yung mga sandamakmak na flood control issue, na flood control project, tapos wala napuntahan yung pera na inutang ng taong bayan.
Na flood control project. <laughs> Palpak. <laughs>
At ang pinakamasakit, partner, na isasampal ko sa kanila tong salita na to, one hundred nineteen projects, siyam lang ang natapos.
Yung iba gumuguho pa ngayon dahil sa ano, substandard.
Oh, yung tulay na, yung, yung tulay sa Isabela na pinondohan natin, gumuho.
Oo. Hindi ko maintindihan sa mga basher na to kung parang awa nyo na po, no? Kung sakali mo mangbabash kayo, make sure lang na nagpa-fact check kayo.
Eh, actually, actually nakikinig lang sila sa ano eh, sa balita eh.
Alamin nyo mismo.
Pag sinabi ng balita, lumobo ang utang ng Pilipinas, pero hindi nila finact check.
Oo.
Hindi nila finact check.
Abay, Google, Google din.
But bakit ba lumobo utang ng Pilipinas?
Pag may time, libre naman yun. Wala namang bayad ng Google. Diyos mio.
<laughs> Ito nga nakakatawa eh. Pinaglalaban nila yan, pinagpipilitan nila yan, partner.
Napakalinaw po na yes, malaki ang utang ng Pilipinas sa World Bank. Pero hindi po to dahil kay P B B M lang.
Dahil,
Merong, may parte rito ang mga na, ang mga nagdaang administrasyon at may malaking parte po rito si Duterte kung bakit lumaki ho ng ganyan. Ang masakit ho dito, napakalaki ng inutang ng tatay nyo pero walang napuntahan.
di ba, ang pinagmamalaki nila, yung one hundred nineteen na project. Ang tanong doon, siyam lang ang natapos.
Siyam lang ang natapos.
Tapos, tapos pinagmamalaki pa nila na produkto daw ng build, build, build itong uh, Skyway.
Hmm.
At tanongin kita, yung build, da, ang pangalan ng, balikan natin, ah, ang pangalan dati ng build, build, build is P P P.
Mm-hmm. Et, ito yung kay PNoy eh.
Ano yung P P P? Di ba?
Oo.
Public-Private Partnership.
Private. Oo.
That is P P P. Tama? P P P.
Tama, tama.
Noong panahon ni Duterte na po siya, ginawa niya ang build, build, build.
Build, build, build.
No, pinagmamalaki nila ngayon, itong Skyway, produkto daw to ng administrasyon ni Duterte, pero ang totoo niyan, produkto yan ng administrasyon ni PNoy.
Yung PNoy.
P P P pa yan. That is Private-Public Partnership.
Doon pa nagsimula. Oo.
So ngayon ang tanong dito, gumastos ba ang gobyerno natin sa pagpapatayo ng Skyway? Kasi pinagmamalaki nila yan eh.
Wait. Gumastos ba si, si Duterte? O
Oo. Gumastos ba ang gobyerno natin nung panahon ni Duterte para sa Skyway? Ang tanong, sagutin ko gusto mo?
sige nga, partner.
Hindi.
Hindi ba?
Tahasan ko sasabihin to, hindi gumastos. Bakit? Alam mo bakit?
Kaya nga, alam, ba, alam mo kung bakit, partner?
Kasi,
P P P yan eh.
oo.
Ginawang build, build, build. Private-public partnership. So, sino gagastos? Pri- pribadong kumpanya.
Private. Private um, company.
Private company ang magpapatayo, tapos, publiko ang makikinabang.
Public ang makikinabang. Kumbaga, oo.
Ang tanong dito, sino namamahala sa Skyway ngayon pag dumadaan tayo? Anong nakalagay? Nakalagay ba government?
Hindi.
Hindi. Di ba? San Miguel Corporation.
San Miguel Corporation.
Actually, nakalagay San Miguel Builders.
Oo.
Di ba? Kung bakit tayo nagbabayad ng ganun doon? Kasi kung kung yang kung kung yang eh, kung yang uh, Skyway na yan ay gobyerno ang nagpatayo talaga niyan.
Diba?
Gobyerno ang uh, gumastos. At ginastos yung seven point seven uh, seven point two trillion pesos na inutang nila, eh di sana sa publiko yan.
Point two trillion.
Gobyerno, publiko na ikinabang.
Ay, Diyos ko.
Gobyerno na ikinabang.
Kung gano'n man sana mangyari, baka makita ko bawat poste ng Skyway pagmumukha ni Duterte, wag na lang sana, Diyos mio.
Duterte, di ba? Di ba? <laughs> Eh, yun, yun, yun ang sinasabi ko dito sa mga to.
Masakit sa ulo.
Kaso ang problema, sarado isip, yang ano na yung Skyway, magsabi niya, huwag kang dadaan sa Skyway ha. Huwag kang dadaan sa Skyway. Ba't di ako dadaan doon? Eh, private companies yan. Di ba? Alam mo to, ito, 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 ito nakakatawa sa kanila, partner. Eh. Pinagpipilitan nila, pinagpipilitan yan. Pipilit nila yan, ipipilit. Si Duterte nagpagawa niyan, si Duterte nagpagawa niyan. Kita mo, ito ah, kita mo. Ano nangyari? thirty years, mamumuno ang San Miguel Corporation sa Skyway bago mapunta sa gobyerno.
Mm. Oo, di ba?
thirty years pakikinabangan hanggang sa mabawi ng, uh, ng San Miguel Corporation yung kanilang ginastos with tubo.
Yung naga, oo.
At ang masakit nito, renewable yung kanilang, kanilang kontrata.
Kontrata. Yeah.
So, halimbawa, natapos yung thirty years, renewable.
Pwede nilang kunin ulit. Oo.
Hanggang tatlong beses. ninety years. Buhay na buhay sila. May mapipakinabangan ba gobyerno? Meron naman. Kakarampot nga lang. Taxes.
Tax.
Sakit, di ba? Sa sarili nating bayan, yan ang ano.
Tama ka dyan, partner.
Tapos ito pa. Alam mo ba yung subway?
Mm-hmm.
Yung subway, yung tunnel na tinatayo. Pinondohan ng gobyerno yan. Galing sa inutang na seven point two trillion ng dating administrasyon. Pa, ah, ano, sa dating administrasyon na partner. Alam mo ginawa niyan? Nakakatawa to. Alam mo ba natigil yan?
Nahinto.
Nahinto?
Dahil,
Nawala ng pondo.
alam mo, hinala ko nang tuloy talaga.
Kaya yung JICA, kaya yung JICA tumigil sa pagde-dredging. Alam mo saan tumigil ang dredging yan?
Saan, partner?
Valenzuela. Wala pa sa kalahati yung binubutas ng subway.
Natigil na, naubusan na ng pondo.
Natigil na. Naubusan ng pondo. Asan yung seven point two trillion? Bakit ganun? Di ba?
Baka naman kasi sa iba nilaan, sa iba naging puhunan.
Gusto mo sabihin ko saan napunta?
May idea ako.
Sa bulsa.
Akala ko sa Pogo.
Sa bulsa.
<laughs>
Sa bulsa, pinapunta, sa bulsa napunta. I don't want to mention any names, pero I, I know eh.
Ah.
Di ba? Ang masakit nito, pinagmamalaki nila yan. Ngayon, umutang si Bongbong Marcos ng sabihin natin three trillion.
three trillion, kino-question nila.
Kine-question nyo? Kine-question nyo kung bakit, kung, kung bakit umabot daw ng seven point two.
Samantalang,
Ganito, papaliwanag natin, partner.
mm-hmm.
Bigyan mo lang ako ng oras.
Sige.
Ano nangyari? Ano nangyari doon sa inutang? Ano nangyari sa inutang ni Bongbong?
Anong ginawa niya? Di ba nilaan niya sa proyekto ng gobyerno? Magpasalamat kayo. Kasi bakit? Nakikinabang kayo ngayon sa ospital. Wala nang ibabayaran. Mahiya naman sila.
Sa zero billing. Yeah.
Mahiya naman sila. Di ba? Second, pinondohan ni Pangulong Bongbong Marcos yung alin? Yung mga naudlot na proyekto ng dating administrasyon. Kaya nga natuloy yung paghuhukay ng uh, ano ng, nag, ng nagta-tunnel boring yung subway ngayon kasi pinondohan na ulit ng gobyerno.
Ng subway. Oo. Oo.
'Di ba? Ngayon sasabihin niyo si Marcos bangag. Si Marcos sinungaling, si Marcos magnanakaw. Kung magnanakaw si Bongbong Marcos, edi sana wala na 'yon.
Yun kasi ang tinanim ng dating administrasyon eh, sa utak ng mga D D S eh.
Hindi hindi porke hindi porke na issue yung tatay ni P B B M tungkol sa pera na allegedly nagnanakaw daw. Hindi ganoon 'yun. Hindi, hindi nga nila mapatunayan na magnanakaw si Ferdinand Edralin Marcos, yung tatay niya eh.
Wala.
Wala sila mapatunayan. Kaya napapahiya sa atin yung mga basher eh. Alam mo, ito pa, dagdag natin. Bakit lumobo ang utang ng bansa natin na umabot ng seventeen point two trillion pesos? Yung inutang nung past administration at nung mga nakaraang administrasyon na inutang nila sa World Bank, tumubo na.
Tumutubo na. May interest po yun.
May interest. So yung interest pumapatong doon. Pati yung inutang ni Bongbong, yung seven point two trillion pesos na inutang na pagkalaki-laki ni Duterte, pumapatong doon sa utang ngayon.
So, hindi nyo dapat kino-question kung bakit lumalaki ng ganun yung utang eh.
Correct, di ba?
Ang dapat questionin nyo doon, eh, saan napunta yung malaking inutang ng tatay nyo na pinagmamalaki nyo na, wa- na kitang-kita naman na walang napuntahan talaga.
Di ba?
<laughs>
Oh, ngayon, edi ngayon na, edi ngayon na, edi ngayon napahiya sila. Ngayon, ngayon, na ngayon na, na ngayon na-realize nyo na, oh, tama pala, tama pala tong mga to. Di ba?
Minsan tutuwa na nga ako pag nakikita ko sa mga social media yan eh, yung mga ganyang question nila. Si Bongbong umutang ng ganito, ganyan, ganito.
Yung mga argumento nyo, bulok. Di ba?
Walang patutunguhan. Alam mo, hindi man lang makakapag-build ng strong argumentation.
Kasi hindi nga nila mapatunayan, hindi nga nila mapatunayan na si na mapatunayan.
You?
Eh ako kaya kong patunayan dito na umutang si Duterte ng magkalaki-laking pera tapos isisisi nyo kay Bongbong Marcos kung bakit lumaki. Di ba?
Mga hindi nag-iisip eh. Google, Google din pag may time.
Alam mo, di ba? Yun nga sinasabi ko.
Libre Google, walang subscription dun. <laughs>
That's why I'm very disappointed to the past administration. Ang laki ng inutang nila. Sino kayo nagsuffer?
Taong bayan.
Di ba? Tayo. Sino nagbabayad ng buwis? Tayo.
Tayo.
Sino nagbabayad ng utang na yun?
Tayo.
Asan na punta yung pera?
Nga nga.
O, di ba?
Bulsa.
Common sense kung bakit tayo ganito. Common sense din sa mga bumabatikos sa atin kung bakit ako nagsasalita rin ng ganito. Because I am a Filipino. I am a taxpayer also. Nagbabayad ako ng buwis. On time. Kumakain ako, lumalabas ako, nagbabayad ako ng buwis. Nagbibili akong gasolina, magbabayad ako ng buwis. Kakain ako sa restaurant, may taxes. Magbabayad din ako ng buwis. Bumibili ako ng kung ano-ano dito sa bansa natin, nagbabayad ako ng buwis. Pero una ka ng teteng, saan napunta yung pera ko? Yung binabayad kong buwis.
Bulsa.
Diba?
Ngayon, babalikan ko sila. Sino ngayon ang pinaka-corrupt na administrasyon?
Tatay nila.
The past administration.
True.
Oh.
Baka naman kasi build, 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 bulsa, bulsa, bulsa.
Ayun din ba ibig sabihin nun? <laughs> Tapos babanatan nila tayo dito, sasabihin nila sa atin, si Bongbong may kasalanan.
<laughs> Hmm.
Alam mo, alam mo, basic sagutin eh.
Napakadaling manisi ng taong totoong walang alam sa kung anong nangyayari at kung anong nangyari.
Correct. Alam mo, bakit, bakit, bakit ko pinagtatanggol si Bongbong? Bakit? Kasi kung magnanakaw si Bongbong, babanatan ko dito yan eh.
Oo.
Hindi ko sasantuin si B B M. Kung, kung talaga magnanakaw si Bongbong, itataya ko channel ko.
Wala rin naman sila maipakitang resibo na nagnanakaw si P B B M eh, di ba?
Yes, correct. Tatlong taon na mahigit si Pangulong Bongbong Marcos na namumuno sa bansa. Pero ni korupsyon, ni bahid korupsyon, wala tayong nakikita.
Mm-mm.
Wala kayong nakikita na nagnanakaw si B B M. Kaya wag nila sasabihin yun. Kung kailan, kung kailan may matinong presidente na namumuno sa atin ngayon, kaya sisiraan nila.
Sisiraan nila.
Kung kay, ayan na nga eh, kung kailan may namumuno sa atin na maayos ngayon, sinisiraan nyo.
Hahanapan nila ng butas. Napakaganda, nagsimula tayo sa benteng bigas meron na, nagsimula tayo sa kung ano-ano pa mga proyekto, zero billing sa hospital, wifi connection sa mga rural areas, sa mga public school, Starlink.
Di ba? Starlink.
Tanungin ko nga kayo, no? Yan ba mga naisip ng past administration? Yan ba nasimula ng tatay nyo?
Hindi, gigirahin niya yung Marawi.
Ano, ano lang ang ginawa ng tatay nyo? Mabulaklak ng salita, pambubudol sa media, pag nambola, mag-utos ng kill, ng pagpatay ng mga um, inosente na, oo, na during war on drugs.
Ng bola. Extrajudicial killing.
Yun ang nagawa ng tatay nyo. Pero, kumustahin nyo rin naman siguro, no, yung pondo na napakinabangan ng tatay nyo, saan rin ba napunta?
Di ba? Yan, yan yung, yan yung kine-question natin.
Diba? Kasi bago nyo questionin, kasi hindi nyo dapat questionin yung um, current administration kasi malinaw sa publiko, malinaw sa lahat ng um, social media platforms, saan napupunta ang pera ng taong bayan, saan napunta ang inutang ni P B B M sa World Bank.
Di ba? Eto, eto na lang sagot ko sa kanila.
Malinaw yan. Sige, partner.
Who is the most corrupt uh, pol- politician in the entire Philippines?
Pre- mm-hmm. Diba? Yan ang sagutin nila.
The former. Sagutin ko kayo. The former president.
Mm.
Sue me if you want. Pero sabihin ko doon, the most corrupt president is the past administration. Diba? Nakakahiya naman. Huwag niyong banatan si Bongbong. Mahiya kayo. Dapat kayo ang mahiya sa sarili ninyo. Dahil bakit? Bububulag-bulagan kayo sa mga tao na yan. Tandaan nyo ito sinasabi ko. Someday, you, marirealize nyo na binubudol kayo.
Ay, sana nga.
Diba?
<laughs>
Partner, ayoko na pahabain to.